Ate. Ate. <laughs> Si ate, kinukulit ko si ate, oh, nanonood siya, oh, aga-aga kakagising lang, oh. Cellphone agad, oh. Maganda ang mood niya kasi naka-cellphone siya, eh. Ayan, oh. Ate. Ate. <laughs> Ate. <laughs> Ate, ah. <laughs> Kakagising lang, oh. Wala pa yung toothbrush yan. Wala pang kape yan. Ate. <laughs> Ate. Ate. <laughs> Sarap ang mood ng ate ko, oh. Ano yan? Shoota mo si Jeric Raval?
Na si Jeric Raval.
Ay, ang galing-galing naman. Akala ko shoota mo si Jeric Raval. <laughs> Aray ko. Si ate, oh. <laughs> Sama ng tingin mo, ate, ah. <laughs>